Tol, nagluto nga ako ng parang chopsuey dahil kulang-kulang yung ingredients ko mga tol. Gumamit pala ako ng Knorr Cream of Mushroom para mas lalong sumarap yung ating ginisang gulay, di ba? Naghiwa lang pala ako ng aromatics natin mga tol, bawang pati sibuyas. Kaya nga pala parang chopsuey lang to mga tol, di ba? Ang chopsuey is merong mga bell pepper, cabbage, broccoli, carrots, cauliflower mga tol, pati sayote. Naglalagay rin din pala tol ng Baguio beans, pati string beans o kaya chicharo mga tol. And lastly mga tol, huwag natin kalimutan yung corn o baby corn. Dahil mataas na rin ang ating mga bilihin mga tol, gumamit na lang pala ako dito ng carrots pati cabbage. Kahit kulang-kulang yung ingredients natin mga tol, diskarte na lang natin yung ating ulam for today's video, di ba? Gumamit lang din pala ako ng Knorr Cream of Mushroom mga tol, pampasarap din yan doon sa ating lulutuin na ginisang gulay. Nagsimula na pala magpainit ng kawali at nilagay na rin pala ako ng mantika. Nilagay ko na rin pala tol yung ating mga aromatics, pati yung atay, pati balon-balunan natin mga tol. Tinimpla ko siya tol ng toyo, paminta, kaunting M S G, tapos hinalo-halo ko lang yan. Pinakulan ko lang pala yan hanggang lumambot lang yung ating karne. Tapos nihalo ko na rin pala tol yung carrot. Ilagay na rin pala natin yung ating cabbage. Tapos ayan mga tol, isotay lang natin yan hanggang magkumbal lang yung gulay dun sa ating karne. Lagyan ko lang pala ng tubig, tapos hinalo ko na rin pala yung cream of mushroom mga tol hanggang lumapot lang yung ating sauce. Another ulam dish na naman tayo mga tol, o diskarte tips na naman ang akin na ituro for today's video. So ayan mga tol, thank you for watching. You're up!